So ito, usad na tayo sa Mazda three project car ko, no? So ito nga pala yung mga compilation lang ng pictures nung kinuha ko siya doon sa paint shop sa Imus na pinapipinturahan ko dapat pero hindi na nila inasikaso. So yan, kawawa na naman siya, no? Ayan, makikita yung hood, bagong palit. Nakabili ako noon pa na pamalit bago ko dalhin sa paint shop. Yan yung mga tambak nasa loob lang. Yan yung pinanghila ko yung Kia Pregio van ko noon. No? So mga two years ago na yata to or one year ago. Ayan. So nire-ready na namin dyan para hilahin. Ayan, ayan ang itsura niya, ang daming tama kung makikita nyo, kahit yung mga gilid-gilid. Kaya nailipat ko yung pinto ng white ko na nabiling Mazda three dyan sa buong side, sa passenger side. Ayan, yung taillight nun, tinanggal ko na noon para tanggalin yung accessory na cover. Pero hindi na naibalik syempre. Ayan yung mga tama sa right side na pinalitan ko yung dalawang pinto na yan galing doon sa white. Ayan na. Tapos yan na yung nakaposisyon na para hilahin. Wala nang windshield, yung bubong, nakalubog na naman. Dating okay na yan. Ayan, kawawa yung engine bay, oh. Ayan. So, makikita na, nakakatuwa na rin naman at least yung progress ngayon na umaandar na siya galing dyan sa, uh, itsura na yan dati, no? So, sa susunod ko na video, yung ano na siya, yung umuusad na tayo sa restoration, no? So, pakiabangan na lang yung susunod kong video after this para makita niyo yung mga extent na ginawa namin. So, ganyan ako pag nag-project car ako. Para sa iba yan, part out na yan, katay na yan para sa kanila. Pero ito, mahilig ako magtiyaga pag natuwa ako. Ayan.